Poca, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. Baho. It's amoy maasim. <laughs> Sorry. I don't want to have halitosis.
Nagbigay ng kanyang reaksyon si Bayambang Pangasinan Mayor Niña Jose Quiambao matapos na mag-viral ang kanyang video kung saan huminto siya sa kalagitnaan ng kanyang speech upang papalitan ang mikroponong gamit dahil sa mabaho raw ito. Naganap ang pagbibigay niya ng speech noon pang March 18 sa kanilang flag ceremony. Habang gamit ang microphone, dinig na dinig na sinabi ng mayora na mayroong bad breath sa mic at amoy maasim. Ayaw niya raw magkaroon ng mabahong hininga. Pahayag niya, "There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. I can't. Mabaho, it's amoy maasim. I don't wanna have halitosis, you know." Dahil sa pagtrending ng naturang video, dinepensahan ni Mayor Niña ang sarili sa anyay inedit na video niya para lang ipamukha umano na katawa-tawa siya. Kaya ipinost ng Mayora ang buong video ng kanyang speech at dito mapapanood na kalagitnaan na ng speech niya nang sabihin niya ang tungkol sa mabahong mic. Anya sa kanyang post, "Narito ang buong video ng aking speech noong nakaraang flag ceremony, which was maliciously edited by someone upang gawing katatawanan at siraan ang aking pagkatao." Nagpaliwanag din siya sa mga pambabatikos na kanyang natanggap na siniraan niya umano ang unang gumamit ng mikropono bago siya magsalita. Aniya ay walang gumamit ng mikropono bago niya ito gamitin. Sadyang naitago ito ng matagal na naging dahilan upang magkaroon ng hindi magandang amoy. Hindi niya raw iyon sinabi upang mapahiya ang ibang tao. Dagdag pa ng alkalde, "Kilala rin ako ng aking close friends at ng aking Ugyo family sa pagbibitaw ng mga word statements. That time talagang hindi maganda ang amoy ng microphone. If ever I have to apologize, I will apologize to the microphone because nasabi kong mabaho na ito." Mensahe pa niya sa nagpakalat ng video ay sana raw ay nakatulong sa uploader ang kinita na pera nito sa pagpakalat ng edited video. Anya, sana kung sino man ang nag-upload ng video na ito at ginamit upang kumita ng pera ay sana nakatulong ito sa iyo. Mayroon din siyang mensahe sa mga taong kaagad siyang hinusgahan. Pagpapatuloy niya, "Alam niyo ba, minsan, iniisip ko yung kasabihang 'Let he who is without sin cast the first stone.' Sa panahon ngayon, madalas tayong mag-judge ng iba, pero nakalimutan natin minsan na wala tayong karapatang maghagis ng bato kung hindi natin kayang panindigan ang ating sariling kalinisan. Dapat nating isaalang-alang ang ating sariling mga pagkukulang bago tayo manghusga ng kapwa. Huwag tayong magmadali sa paghuhusga at palaging maging bukas ang ating puso at isipan sa pag-unawa sa kapwa." Pagwawakas niyang mensahe, "Let's spread love and understanding instead of judgment and hate."